Ang Pilipinas ba ay ganito kayaman? Noong tagsibol ng 2024, isang grupo ng mga Pranses na civil servants ang bumisita sa Pilipinas upang siyasatin ang urban policy ng bansa. Bago pa man sila umalis, dahil sa mga nababalitaan nila na ang Pilipinas ay isang ekonomiya na may malaking utang, mayroon na silang bahagyang pagmamaliit dito. Isa sa kanila, isang babaeng opisyal na nagngangalang Marie, ay mayroon ding mababang impresyon sa Pilipinas. Dumating siya nang walang anumang inaasahan. Ngunit, pagkatapos ng kanilang investigasyon sa Maynila, habang siya ay naglalakad sa mga lansangan ng Bonifacio Global City, yes, bigla niyang napansin na ang mga tao sa paligid niya ay sabay-sabay na nakatingala sa langit. Ano ang tinitingnan nila? Dahil sa kuryosidad, tumingala rin si Marie. Sa isang iglap, natigilan siya at hindi makapagsalita. Ano ito? Napansin din ng kanyang mga kasamahan ang kanyang pagkamangha. Sila rin ay tumingala at nagpakita ng hindi kapani-paniwalang ekspresyon. Ang Pilipinas pala ay ganito kayaman. Ang nasaksihan ng mga Pranses na opisyal na yon ay agad na bumura sa lahat ng kanilang imahinasyon tungkol sa isang Pilipinas na baon sa utang. Tignan natin kung ano ang mga sumunod na nangyari. Isang grupo ng mga Pranses na civil servants ang dumating sa Maynila upang pag-aralan ang urban policy ng Pilipinas. Karamihan sa kanila, bago pa man, ay itinuturing ang Pilipinas bilang isang ekonomiya na may mabigat na pasanin sa utang, kaya't ang kanilang impresyon ay hindi maganda. Ang bida natin, si Marie Gurin, ay isa sa mga may ganitong preconceived notion. Si Marie ay isang 34 taong gulang na senior civil servant na kabilang sa French Urban Policy Department. Lumaki siya sa probinsya kasama ang kanyang lola at buong buhay na nakatuon sa pag-aaral. Para sa kanya, ang ibang bansa, maging ang sarili niyang kabisera na Paris, ay tila malalayong lugar. Hindi pa siya kailanman nakalabas ng bansa, at wala siyang pagkakataon na malalim na pag-aralan ang kultura at buhay sa ibang ibayo. Si Marie, bilang bahagi ng kanyang training, ay sasama sa mga senior officials sa isang paglalakbay sa Asia. Ang una nilang destinasyon ay ang China. Dahil masipag, binasa ni Marie ang lahat ng briefing materials mula simula hanggang dulo. Lubos niyang pinag-aralan ang urban policy ng China bago tumungo roon. Ngunit, ang kanyang natuklasan pagdating doon ay ibang-iba sa nakasulat sa mga dokumento. Nang siya ay nasa China na, sunod-sunod niyang natuklasan na ang mga nakasulat sa datos ay malayo sa realidad. Ang karanasang ito ang nagturo kay Marie ng masakit na aral: ang impormasyon sa papel at ang aktwal na sitwasyon sa lupa ay hindi palaging magkatugma. Para sa susunod nilang destinasyon, ang Pilipinas, nagsimula na siyang magduda. Imposibleng maging katulad ng nakasulat sa datos ang lugar na yon. Dahil dito, ganap siyang nawalan ng ganang basahin ang mga briefing materials tungkol sa Pilipinas.
Sumakay siya sa eroplano papuntang Maynila na halos walang anumang paghahanda. Ang impresyon ni Marie sa Pilipinas ay isang lugar na medyo mahirap. Nakapanood si Marie ng balita sa Pransya na nagsasabing malaki ang utang ng gobyerno ng Pilipinas. Naisip niya, ang Pilipinas, na lugmok sa utang, ay siguradong isang mahirap na lugar sa pangkalahatan. Bukod pa rito, sa isa pang news show, ipinakilala ang diskarte at frugality ng mga Pilipino. Sa Pilipinas, may kultura ng huwag itapon ang pwedeng panggamitin at pag-ingat sa mga bagay. Nang marinig niya ito, naisip niya, sigurado, dahil iyon sa kahirapan, kaya napipilitan silang maging matipid. Isa pang programa ang nagulat na sa Pilipinas, kahit mahaba ang oras ng trabaho, ay napakababa ng sahod. Kung ganoon kaliit ang sahod, maraming Pilipino sigurado ang nabubuhay sa hirap, naisip ni Marie. Ang lalong nagpatindi nito ay ang kanyang karanasan noong unang beses siyang makatapak sa isang €1 store sa Paris. Lahat ng bilihin sa loob ay €1. Napamangha siya. Paano ito naging ganito kamura? Ngunit hindi lang doon nagtapos ang gulat niya. Sinabi sa kanya ng isang kasama, alam mo ba, may mas matindi pa sa Pilipinas. Ang mga piso o 99 stores nila. Si Marie, na may hindi kapani-paniwalang ekspresyon, ay nagsabing, ibig sabihin, nagbebenta sila ng iba't ibang bagay sa halagang halos €3, katumbas ng 99. Hindi man mas mura, pero ang makapag-alok ng ganito karaming produkto sa ganoong presyo. Hindi ako makapaniwala. Gaano kahirap ang buhay ng mga Pilipino? Ang kanyang isip ay napuno ng mga tanong. Mura ang bilihin sa Pilipinas, kaya sa gitna ng global competition, isa siguro itong mahirap na lugar, buo ang kanyang paniniwala. Nang makumpirma na tutuloy sila sa Pilipinas, ang mga preconceived notions na ito ay patuloy na nangingibabaw sa kanyang isip. Ang mga narinig niya sa balita tungkol sa utang, mababang sahod, at mahabang oras ng trabaho ay lalong nagpatibay sa kanyang mga akala. Nang sinabi ng kanyang boss, si Monsieur Morio, na tutuloy sila sa Maynila, hindi napigilan ni Marie na magulat, "Sandali po. Sigurado po ba tayong pupunta doon? Ligtas po ba?" Ang kanyang boss, na tila medyo natatawa, ay sumagot, "Malalaman mo pagdating natin doon." Ang kaba ni Marie ay hindi nawala. Dala ang pinaghalong kaba at excitement, sumakay si Marie sa eroplano papuntang Pilipinas. Pagdating ni Marie sa Pilipinas, sa sandaling tumawid siya sa Immigration Hall ng Ninoy Aquino International Airport, agad siyang natigilan sa kalinisan nito. Sa mga paliparan sa ibang bansa na kanyang na-imagine, ang mga nagkalat na basura sa sahig ay pangkaraniwan na. Siguro ganoon din sa Pilipinas ang nasa isip niya. Ngunit, ang sumalubong sa kanyang mga mata ay isang paliparan na wala ni isang piraso ng basura. Paano nila napananatili ang kalinisan sa ganito kalawak na lugar na maraming tao, namangha siya. Ang sahig ay kumikinang sa kintab.
Maging ang mga upuan at lamesa ay malinis. Si Marie ay hindi makapaniwala. Habang papunta sa baggage claim area, muling namangha si Marie sa kakaibang Filipino hospitality at attention to detail. Ang mga maletang lumalabas sa conveyor belt. Lahat ng handle ay nakaharap sa labas. Ginawa ito upang madali at mabilis na makuha ng mga pasahero ang kanilang mga gamit. "Hindi ko akalain na pati ang ganito kaliit na detalye ay napapansin nila," bulong ni Marie. Sa ibang paliparan, ang mga maleta ay basta na lang ibinabato, minsan ay nasisira pa. Ngunit dito, bawat maleta ay tila itinuturing na isang kayamanan. Ang kalinisan, efficiency, at malalim na respeto para sa mga bisita na naramdaman niya sa buong paliparan ay nag-iwan ng malalim na impresyon kay Marie tungkol sa Filipino hospitality. "Ganito pala nila tinatrato kaming mga dayuhang bisita," naantig siya. Upang makarating sa kanilang hotel mula sa NAIA, sumakay sila ng isang point-to-point, 2E, premium bus. Muli, nagulat si Marie. Ang loob ng bus ay parang bagong-bago. Malinis, maayos ang mga upuan, at wala ni isang piraso ng basura sa sahig. Pampublikong bus ba talaga ito, nagduda si Marie. Higit pa rito, sa pag-akyat nila, ang bus driver ay magiliw na bumabati sa bawat pasahero. "Welcome po sa biyahe." Ang ngiti ng driver ay nagbigay init sa kanyang puso. "Parang concierge ng isang luxury hotel," sabi ni Marie. Nang pumasok ang bus sa Skyway Highway, bahagyang naging alerto si Marie. Sa kanyang bansa, kapag nasa highway, ang pagmamaneho ay nagiging agresibo at maalog. Ngunit, ang bus sa Pilipinas ay tumakbo ng napakakinis, halos hindi mo maramdaman ang pag-alog. Ang paghawak ng driver sa manibela ay pino, walang biglaang pagpreno o biglaang pagliko. Sa Pransya, normal ang busina at overtake, namangha si Marie sa propesyonal na pagmamaneho. At nang dumating ang bus sa kanilang destinasyon malapit sa hotel ng eksakto sa oras, lalo siyang humanga sa accuracy ng pampublikong transportasyon sa Pilipinas. Ganito kakomportable at on time. Hindi kapani-paniwala. Ang maayos na biyahe ay lubos na bumihag sa kanyang puso. Pagdating ni Marie sa hotel sa Makati, pagtapak pa lang niya sa lobby, isa na namang nakakagulat na tanawin ang sumalubong sa kanya. Ang lahat ng staff sa front desk ay sabay-sabay na ngumiti at magiliw na nagsabi, "Magandang gabi po. Welcome po sa aming hotel. Siguradong pagod po kayo sa biyahe." Ang kanilang mga ngiti ay isang shock para kay Marie. Sa mga hotel sa Pransya, normal na ang mga staff ay walang ekspresyon habang ibinibigay ang susi. Ito pala ang Filipino human touch. Ang malasakit, naisip ni Marie. Pagpasok sa kanyang kwarto, nagpatuloy ang mga sorpresa. Isang mainit at magandang pink-themed na interior. Maayos na mga amenities.
Pagbukas niya ng closet, nakahanda na ang pajama at tsinelas. Sa Pransya, ang ganitong antas ng amenities ay sa mga luxury hotels lang makikita. Ngunit ang lalong ikinagulat niya ay ang banyo, siray. Hindi lang malinis ang toilet seat, mayroon itong bidet na may warm water function. Paano ito gamitin? Napatingin si Marie sa control panel, bahagyang nalilito. Gayunpaman, unti-unti siyang humanga sa functionality at kalinisan nito. Ang mga banyo sa Pilipinas ay world class. Kinaumagahan, si Marie at ang kanyang mga kasama ay naglibot sa mga kalsada ng Maynila, partikular sa Makati at EEC. Ang sumalubong sa kanila ay isang malinis na tanawin saan man sila magpunta. Walang ni isang basura. Ang mga sidewalk at kalsada ay napakapatag at maayos. Bakit ang linis? Halos wala akong makitang basurahan, nagtaka si Marie. Bukod pa rito, nang ang traffic light ay naging pula, huminto si Marie at ang kanyang grupo at nagmasid. Sa Pransya, kung walang sasakyan, karamihan ay tatawid na lang kahit red light. Ngunit sa Pilipinas, ang lahat sa paligid nila ay tahimik na sumusunod sa senyas. Napakadisiplinado. Ito ang social etiquette ng mga Pilipino na nagpapahalaga sa kaayusan, naramdaman ni Marie. Habang nag-imbestiga, sa gitna ng abalang Bonifacio Global City, Yesi, napansin ni Marie na ang mga tao sa paligid niya ay nakatingala lahat. Anong tinitingnan nila? Nagtaka siya at tumingala rin sa itaas ng isang gusali. Ang nakita niya, isang dambuhalang tatlo animation na tila buhay na buhay, ang umiikot sa isang higanteng D-screen. Ha? Impossible! Ang magkaroon ng ganito kamakatotohanang advertisement sa isang gusali sa lungsod. Napaka-high-tech. Natigilan si Marie. Ang kanyang mga kasamahan mula sa Pransya ay ganoon din kagulat, nakanganga at hindi makapaniwala. Teka, totoo ba yan? Bulong ng isa. Dahil sa kuryosidad, nagtanong sila sa isang taong malapit sa kanila. Excuse me, ano yan? Isang Pilipino na marunong mag-Ingles ang sumagot, ah, yan po ang Naked Eye 3 advertisement namin. Bago yan. Hindi makapaniwala si Marie at ang kanyang grupo. Advertisement. Ganyan ka makatotohanan. Sa Pransya, bagamat puno rin ng ads ang mga kalsada, hindi pa sila nakakita ng ganito kalaki at ka-advanced na digital advertisement. Naalala ni Marie ang kanyang nakita sa China, mga kupas na tarpaulin at lumang posters sa mga pader. Kung ikukumpara, napakasopistikado ng ads sa Pilipinas. Habang pinagmamasdan niya ang tatlo na imahe, ang impresyon ni Marie na ang Pilipinas ay isang mahirap na lugar ay unti-unting nabura. Ang galing ng technology ng Pilipinas para makagawa ng ganito, bulong niya. Nagsimula siyang magduda sa kanyang preconceived notion, ito ba talaga ang bansang baon sa utang? Nagpatuloy ang investigasyon.
Naramdaman ni Marie na kailangan niyang gumamit ng banyo, ngunit nagtimpi siya. Kahit sa Pransya, iniiwasan niyang gumamit ng public toilets. Ang mga public toilet sa Pransya ay madalas walang toilet seat, kailangan mong mag-squat ng bahagya, marumi ang sahig at pader, at minsan, sa sobrang dumi, ay hindi na niya pinapasok. Kailangan ng lakas ng loob bago pumasok sa public CR, naisip niya. Ngunit, hindi na niya talaga kaya. Nagpasya si Marie na subukan ang isang public CR, marahil sa isang mall sa Yes. Pagpasok niya, ha? Iba sa inaasahan ko. Ang public CR sa Pilipinas ay hindi nangangailangan ng lakas ng loob. Ang sahig ay kumikinang, may malinis na toilet seat at bidet, at maging ang mga sulok ay walang dumi. Kahit saan siya magpunta sa Pilipinas, ang mga banyo ay napakalinis at maayos. Humanga si Marie sa kalinisan. Bukod pa rito, ang CR ay may mga features tulad ng baby seats at mga hooks para sa bag. Nakadisenyo para hindi mahirapan kahit may dala kang bata o maraming bagahe, namangha si Marie sa mga pasilidad. Ang mga CR dito ay malinis at maginhawa, parang sa luxury hotel. Kalaunan, nagpasya ang grupo ni Marie na sumakay ng ARI Metro. Pagdating sa platform, marami ng tao at siksikan. Ngunit, ang nakakagulat, wala ni isang sumisingit o nag-uunahan. Sa halip, ang lahat ay maayos na nakapila at tahimik na naghihintay sa pagdating ng tren. Napamulagat si Marie. Sa Pransya, pagbukas ng pinto, lahat magtutulakan at mag-uunahan makapasok, bulong niya sa pagkamangha. Pagpasok sa loob ng tren, isa na namang sorpresa ang kanyang nakita, ang katahimikan. Ang mga pasahero ay tahimik na nagse-cellphone o nagbabasa, na tila bawat isa ay iniisip ang kapakanan ng iba. Ngunit ang pinaka-shocking sa lahat ay ang mga taong natutulog sa loob ng tren. Sa Pilipinas, kahit sa pampublikong sasakyan, maraming tao ang komportableng natutulog. Sa Pransya, ang matulog sa tren o bus ay hindi maiisip. Agad kang magiging target ng mga magnanakaw o pickpockets. Sa Pransya, kailangan mong maging alerto palagi. Ngunit sa Pilipinas, ang mga tao ay tila nasa bahay lang kung makapag-relax. Nang makita ito ni Marie, nabago ang kanyang pananaw. Gaano kaligtas ang bansang ito? Humanga siya sa tahimik at payapang commute sa Pilipinas. Pagbaba ng ARV, habang naglalakad sa gabi sa Maynila, Makati, Yes, ang lungsod ay buhay na buhay pa rin. Ang mga neon lights ay kumukutitap. Ngunit ang lalong nakaagaw ng pansin ni Marie ay ang mga kabataang babae na mag-isang naglalakad sa gabi. Hawak ang kanilang smartphone, may earphones, natural silang naglalakad sa kalye. Sa Pransya, ang mag-isang maglakad sa gabi ay napakadelikado. Lalo na kung may hawak kang smartphone, madali kang maging target. Muling na-shock si Marie. Pagbalik sa hotel, isa sa mga kasamahan nila, si Sophie, ay biglang nataranta habang hinahalungkat ang kanyang bag.
Ha? Nasaan na? Lahat ay napatingin sa kanya. Lalo siyang namutla. Nawawala ang pitaka ko. Nawawala ang pitaka ko na may lamang 500 euros. Ang pitaka ni Sophie ay naglalaman ng kanyang French driver's license, mga credit cards, at 500 euros na cash. Baka nanakaw, naiyak na sabi ni Sophie. Biglang binalot ng kaba ang buong grupo. Naalala ni Marie na inilagay ni Sophie ang kanyang bag sa sahig ng taxi. Baka nahulog sa taxi. Humingi ng tulong si Marie sa hotel staff. Tiningnan ng staff ang resibo at tinulungan silang kontakin ang taxi company. Natunton ng kumpanya ang driver, ngunit ang sagot ng driver, wala po akong nakitang naiwan sa sasakyan. Lahat ay nadismaya. Wala na, sabi ni Sophie, ninakaw na. Ngunit, ang hotel staff ay kalmadong gumawa ng susunod na hakbang, agad silang tumawag sa pulisya o sa barangay. Ang resulta, ang pitaka ni Sophie ay natagpuan na at naisauli na sa isang presinto ng pulis. Ang nakakagulat, ang pitaka ay nahulog sa kalsada sa IS, pinulot ng isang tapat na Pilipino at dinala sa istasyon ng pulis. Nang marinig ito ng grupo ni Marie, nagsigawan sila sa tuwa. Si Sophie ay hindi makapaniwala. Hindi totoo. Nahanap talaga? Nang makuha nila ang pitaka sa istasyon ng pulis, ang 500 euros, ang lisensya, ang mga credit card. Lahat ay kumpleto at walang bawas. Sa Pransya, imposible itong mangyari, bulong ni Marie, nanlalaki ang mga mata. Ang mga Pilipino ay napakabait at napakatapat. Humanga sila sa katapatan ng lipunang Pilipino at sa mabilis na pagtugon ng mga otoridad. Ilang araw na ang lumipas sa Pilipinas, at si Marie ay unti-unting nasanay sa tanawin at buhay. Habang tumatagal, isa lang ang kanyang napapatunayan. Ang Pilipinas, sa anumang anggulo tingnan, ay isang mayaman at ligtas na lugar. Ang kalinisan ng lungsod, ang paggalang ng mga residente, at higit sa lahat, ang mataas na kalidad ng buhay ng mga tao. Ang lahat ng ito ay nagpatibay sa kanyang impresyon. Ito ba talaga ang bansang baon sa utang? Ang kanyang paunang pagdududa ay unti-unting nawala. Isang araw, sa isang pag-uusap nila ng kanyang boss na si Monsieur Moreau, ang misteryo ay nalutas. Ipinaliwanag ni Moreau kay Marie ang sitwasyong pang-ekonomiya ng Pilipinas. Ang utang ng Pilipinas, sabi ni Moreau, ay karamihang domestic debt. Hawak ito ng kanilang sariling mga lokal na bangko at ng Bangko Sentral ng Pilipinas, YAI. Kaya't iba ito sa utang panlabas, foreign debt. Nalito si Marie kung bakit mahalaga na domestic ang may hawak ng utang. Tumango si Moreau at nagpatuloy, tama. Ang Pilipinas ay umuutang gamit ang sarili nilang pera, Philippine peso. Kaya ang risk na mag-default sila, tulad ng nangyayari sa ibang bansa, ay halos zero.
Hindi sila magde-default sa utang na nasa sarili nilang currency. Umuutang sa sariling pera. Kaya hindi magde-default. Nagulat si Marie. Sa Pransya, madalas niyang marinig ang panganib ng mga bansang umuutang sa dayuhang currency na siyang nagiging sanhi ng krisis. Naintindihan ni Marie na ang sitwasyon ng Pilipinas ay iba pala. Kaya pala hindi dapat ikabahala ang utang ng Pilipinas, naunawaan niya. At dinagdag pa ni Morio ang isa pang aspeto ng ekonomiya ng Pilipinas. Ang Pilipinas, sabi niya, ay isa sa mga bansa na may pinakamalaking foreign exchange reserves sa buong mundo. Kaya ang husgahan ang ekonomiya ng lugar na ito base lamang sa halaga ng utang ay isang malaking pagkakamali. Lalong nagulat si Marie. Isa sa may pinakamalaking foreign reserves. Akala niya ay unstable ang ekonomiya dahil sa utang, ngunit baliktad pala. Naunawaan niya sa wakas ang talino at katatagan ng sistema ng ekonomiya ng Pilipinas. Natutunan niya ang kahalagahan ng hindi pagtingin sa surface level na numero, kundi sa pag-unawa sa buong economic structure. Sa kanyang pananatili sa Pilipinas, hindi lang ekonomiya ang natutunan ni Marie, kundi pati ang kaluluwa ng lipunang Pilipino. Unti-unti niyang naintindihan na ang malasakit ng mga Pilipino ang siyang pundasyon ng kaayusan at kaligtasan ng lugar. Noong una, akala ni Marie ang kaligtasan ay dahil lang sa pulisya o sa mga sistema. Ngunit nang maobserbahan niya ang pang-araw-araw na kilos ng mga tao, natuklasan niya na ang kaayusan sa lipunan ay natural na nabubuo mula sa pakikipagkapwa-tao. Ang hindi sinasadyang kabaitan at ang lambot ng puso ng mga Pilipino. Ito ang sumusuporta sa nakakagulat na kaayusan at kaligtasan. Isang simbolo nito ay ang pampublikong transportasyon. Ang kalinisan at punctuality na naranasan ni Marie ay top level. Sa Pilipinas, ang huwag mang-abala sa kapwa ay isang natural na etikwete. Bawat isa ay nirerespeto ang espasyo ng bawat isa. Ang disiplina at ang malalim na concern ng mga Pilipino ay kahanga-hanga, sabi ni Marie. Naintindihan din niya na sa likod ng lahat ng magagandang serbisyong naranasan niya ay ang kulturang Pilipino na tinatawag na human touch o malasakit. Ang pag-aruga sa bisita ay walang kapantay at natural na ginagawa. Ang malasakit ang bumubuo ng serbisyo at lipunan ng Pilipinas, natuklasan ni Marie at lalo siyang humanga. Ang training ni Marie sa Pilipinas, na salungat sa kanyang mga inaasahan, ay naging napakabunga. Bago sila umuwi, nag-uusap sila ng kanyang mga kasamahan sa lounge ng hotel. Lubusan pala nating hindi naunawaan ang Pilipinas, sabi ni Marie. Sumang-ayon si Sophie. Nga. Akala natin mahirap dahil sa utang, pero iba pala. Ang lugar na ito ay mayaman sa paraang hindi masusukat ng numero, sabi ni Morio, na may kasiyahan sa kanyang mukha. Kaya sinabi ko sa inyo, malalaman niyo pagdating doon.
Hindi makikita sa datos ang katotohanan. Tumingin si Marie sa bintana, pinagmamasdan ang malawak na skyline ng Maynila sa gabi. Tahimik siyang nagsalita, ang mga bagay na normal lang para sa mga Pilipino. Para sa akin na isang dayuhan, ay sunod-sunod na sorpresa. Ang pundasyon ng kulturang Pilipino na hinahangaan sa buong mundo ay nakaugat ng malalim sa malasakit. At ang pusong iyon, marahil iyon ang sumisimbolo sa tunay na yaman ng Pilipinas. Ang ipinakilala namin sa inyo ngayon ay ang kwento ng pagkamangha at pagmamahal ni Marie, isang Pranses na bumisita sa Pilipinas. Ang mga bagay na normal para sa mga Pilipino, para sa kanya, ay sunod-sunod na sorpresa. Pag-uwi ni Marie sa Pransya, sinabi niya sa kanyang mga kasamahan, ang Pilipinas ay may yaman na hindi kayang ipakita ng numero. Isang yaman ng init ng pagtanggap at malasakit. Natutunan niya sa Pilipinas na hindi masusukat ng datos sa ekonomiya ang tunay na halaga ng isang lugar. Lubos niyang pinagsisihan ang kanyang kababawan sa paghusga sa Pilipinas bilang mahirap dahil lang sa nabasa niyang debt figures. Ang kalinisan ng NA. Ang ginhawa ng E2 bus. Ang hospitality sa hotel. Ang kaligtasan sa mga kalye. Ang kalinisan ng mga public CR. Ang mga taong natutulog sa Ingri. At higit sa lahat, ang pitakang naisauli ng buo. Ang lahat ng ito ay nagsasabi ng tunay na yaman ng Pilipinas. Hindi malilimutan ni Marie ang dambuhalang 3E advertisement sa Yesi. Sa sandaling iyon, ang kanyang impresyon ng mahirap na Pilipinas ay gumuho. Imposibleng maging mahirap ang isang lugar na kayang gumawa ng ganito ka-advanced na bagay. Ang excitement ni Marie ay nakahawa. Ang kanyang mga kasamahan sa Pransya ay sunod-sunod na nagpakita ng interes. Gusto ko ring pumunta sa Pilipinas. Ganoon ba talaga kaganda? Sumagot si Marie ng may ngiti. At malalaman mo lang pagdating mo roon. Maraming bagay na hindi kayang ipaliwanag ng datos at numero. At sinabi niya ang pinakamahalagang aral na natutunan niya, hindi tayo dapat humusga base lamang sa impormasyon sa papel. Kailangan nating makita gamit ang sarili nating mga mata, at maramdaman gamit ang sarili nating balat, para makita ang katotohanan. Iyan ang itinuro sa akin ng Pilipinas. Ang pananaw ni Marie sa Pilipinas ay ganap na nagbago. Naintindihan niya ang economic mechanism sa likod ng salitang utang. Nalaman niya ang yaman ng lipunan na hindi masusukat ng numero. At higit sa lahat, naramdaman niya ang init ng puso ng mga tao. Ang pundasyon ng kulturang Pilipino na hinahangaan sa buong mundo ay nakaugat sa malasakit. At ang pusong iyon ang siyang sumisimbolo sa tunay na yaman ng Pilipinas. Ano ang masasabi ninyo sa kwento natin ngayon?